Magandang araw mga ka-fast break. Mabalik nga pala tayo sa training routine ng ating mga chikiting idol. Nakikita nyo naman na mas maganda na at mas maayos na ang kanilang mga footwork at mas madali na silang nakakasunod sa kanilang mga coach. At saka maganda na rin ang kanilang mga forma at tindigan dahil halos nakakabisado na rin talaga nila ang mga routine. Isa yan sa magandang pangyayari sa kanila dahil makikita nyo ang kanilang mga improvement mga idol. Nung una ay nakikita natin na parang hirap na hirap sila sa kanilang mga ginagawa. Pero ngayon, halos ayaw na nga nilang huminom ng tubig or magpahinga at lumalakas na rin ang kanilang mga resistensya mga idol. At ang pinakamaganda, tuwing araw ng Sabado talagang sabik na sabik silang mag-training. Talagang halos hindi na sila naghahanap ng kanilang mga paglilibangang iba. Parang mas gustong gusto na nila talaga ang basketball at nag-e-enjoy talaga sila ng husto. At ang kanilang mga footwork mga idol talaga ibang-iba na talaga ang kanilang improvement kumpara sa mga unang practice nila. Makikita naman natin mga idol, kaya sa mga susunod na mga training niyan sigurado mas magaganda at mas makikita natin ang kanilang mga improvement. Sa susunod na Saturday nga pala ay tututok naman kami sa mga shooting drills para ma-improve nila rin ang kanilang mga shooting at ang pagtira sa bola. At yun ay siguradong kasasabikan nila at mas lalo silang matutuwa dahil mga sabik na silang makahawak ng bola. Sa totoo nga lang, gustong gusto na nilang maglaro, pero mas lagi naming sinasabi sa kanila na importante din talaga ang matuto sila ng mga basic. Gusto rin talaga namin malaman nila at mapaalam sa kanila ang kahalagahan ng proper training at benepisyo sa kanilang magiging mga laro mga idol, dahil napakalaking halaga ng kanilang mga ginagawa na yan. Hindi lang sa depensa, bagkus pagiging teamwork sa kanilang mga magiging kakampi at mas mapagsanay nila kung saan man sila mahusay. At hindi lang doon, at mas lalo sila maging flexible para kung sakaling may pagkakataon na sila makapaglaro mga idol, hindi na mahihirapan, hindi lang ang mga referee, bagkus pati sila syempre at ang kanilang mga magiging kakampi. At nga pala mga idol, meron nga palang babae rin na sumali at gustong gusto rin ang basketball. Hindi lang makapag-practice or makapag-exercise sa katawan, maganda rin talaga yan para sa kanila. Sa pagdevelop ng kanilang mga katawan at kaisipan at sa pagkakaroon ng maraming kaibigan at pakikisama sa ibang tao. At sa mga susunod nga pala mga idol, itutuloy-tuloy natin yan mga idol, ang pagtitraining na yan hanggat hindi sila nag-i-improve talaga ng husto. Hanggat gustong gusto nila at hanggat magkakaroon pa rin ng mga gustong mag-training, magte-training pa rin kami mga idol. Kaya sa mga gusto pang sumali, welcome na welcome pa rin kayo sa amin mga idol. Huwag na huwag kayong mahihiya mga idol na lumapit lang sa amin mga idol. Dahil yung mga bata niyan dati at unang mga practice talagang nahihiya yan sila. Pero nung simula nung nagte-training na sila, Nakikita ko kahit natapos na yung training, nagiging magkakaibigan talaga sila, kaya magandang development din talaga yan sa kanila mga idol. At nagiging masaya ang bawat bata na yan. Hindi lang sa paglaki nila yan, dadalhin at dadalhin at dadalhin nila yan sa kanilang mga buhay mga idol. Kaya ako sa inyo, kung may mga anak kayo na gusto rin i-training sa amin, ipa-training nyo lang mga idol. Welcome na welcome yan dito. Siyempre ang proyekto na training camp na to ay siyempre sa ilalim pa rin ng Carmelite Basketball Club. Marahil madalas na ako lang yung inyong nakikita, pero marami kami rito. Ako lang ang pumupront. Siyempre may mga officers din dyan na tumutulong at siyempre yung mga coaches at lahat din ng mga nasa barangay. Siyempre ang ating kapitan at saka si Dean Asistio, ang ating congressman. Sila rin ang tumulong sa atin kasi yung napaganda nila ang court at nilagyan nila ng mga gamit dyan. Napaliit na rin ang mga isipin namin at mga bagay na gusto namin gawin ay napagtatagumpayan din namin dahil sa kanila, dahil nga sa ginawa nila na yan. Dahil ayaw namin masayang ang kanilang ginawa, kaya sinusubukan din namin na tulungan sila dahil tinutulungan din nila kami mga idol. Kaya dito sa Carmelite Covered Court mga idol, asahan nyo ang Carmelite Basketball Club na magpapanatili ng kaayusan, kalinisan at syempre ang pagiging magagandang pagsasamahan ng bawat isa rito. Hindi lang sa mga kabataan, ganun din sa mga maliliit na chikiting na yan at syempre sa mga magulang na rin dahil nagkakaroon kami ng mga bonding sa mga bagay na ganyan mga idol. Nakakatuwa din dahil yung mga magulang nila sumusuporta rin sa kanilang mga anak. Kaya inyong antabayanan pa rin ang aming mga vlog, ang aking mga ginagawang video mga idol. At hindi lang yon, dito nyo lang kasi din makikita kung paano nag-i-improve ang mga kabataan na yan. Kung nakikilala or may nakakakilala sa kanila or may kakilala rin kayo na malapit, pwede kayong ilapit dito sa amin yan para maisama sila at maka-join sila sa aming mga ginagawa. At welcome din nga pala dito mga idol yung mga gustong sumali sa aming gaganaping season one ng aming basketball club. Basketball club rules nga pala ang gaganapin na yan mga idol. Kung sa mga nakakaalam, basketball club rules, kaya hindi nyo kailangan ng mga kakampi dahil dito mismo kami kukuha ng mga kakampi at dadami rin ang inyong kaibigan mga idol. Kaya wag na kayo mag-atubili mga idol, makisali na kayo sa amin dito. Sigurado at magandang samahan ang ating mabubuo rito mga idol. Hindi ko na pahahabain ang aking sasabihin tungkol sa season one na yan dahil para sa mga bata to mga idol, may separate video tayo doon mga idol. Kaya wag nyo rin kalimutang subaybayan at suportahan syempre si Jerdan Clarkson. At maraming maraming salamat nga rin pala at isa-shoutout ko na rin ang mga bago natin followers at mga nag-a-add sa akin sa F B mga idol at sumusuporta, mga nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo, shoutout sa inyo mga idol. Patuloy na gagawin natin at paayusin ni Jerdan Clarkson ang mga ginagawa na to mga idol para rin sa inyo. Lagi rin kayo may mapanood na mga vlog At hindi lang pala to mga idol, makikita nyo rin pala ako sa ibang mga club na pumipitik mga idol. Dahil marami rin tayong kaibigan sa ibang mga club mga idol. Bale, eto lang yung aming home court talaga dahil eto ang masasabi naming sariling club namin mga idol dahil kami talaga ang mga bumuo nito mga idol at ang mga officers neto. Ang Carmelite Basketball Club nga pala mga idol ay tiga rito si Jordan Clarkson. At dahil nasayang ko na naman ang seven minutes ng mahigit ng inyong buhay. And thanks for watching. Goodbye! Credit photos by Idol K J Galicia.